Kaya mo yan. Ito yung kay Campbell, Campbell, Campbell.
Hello! Gagala kami. Lakad-lakad.
Dito,
Anong gagawin mo? Kuha kang tubig?
hindi na. Eh, dahil, eh, ano ko, hindi mo ko ah.
Lagot ka.
Sa probinsya, ganito sa probinsya.
Dito kami dati.
Sa unang panahon, kami.
Yes.
Dito ako naliligo. Hmm.
Yan.
No?
Ang number three.
Para makakuha ng tubig, may kunting tubig dyan, iganon mo. Hmm. Ayan. Hmm, diba? Hmm, yan na. May tanggal ko na.
Parang, parang kailan lang ang ano, na, nalimot na ano.
Ako nagtanim ito. Ako nagtanim. Ako nagtanim.
Alin?
Ito.
Tinanim mo lahat yan?
Oh, pati ito.
Very good. Malalaki na sila ngayon.
Ito, ito.
Asaan?
Ito mga ito, pader. Kami ano.
Babuhay.
Totoo kaya yung mga pinagsasabi nito lahat?
Ha?
Totoo kaya yung mga sinasabi mo?
Lalo dun sa loob, kami nagtanim dun.
Mangayo tagpuan kay Nana.
Alam mo ba kung magkano isa nito? Isa?
<laughs> Hindi. Ano ba yan?
Eh, ten thousand to, maliit. May pinakamalaki dun sa loob. fifty
Mm.
Oy, oy, saglit lang.
thousand.
May aso. Punta. Kimi, Kimi. Asan yung aso?
Nan- nando sa kabila, te.
Hindi, hindi, kabila yan.
Kimi! Bad ka talaga naman, Kimi, oh. Scammer, naging scammer daw yung ano dito. Asan na yung patayuan nila? Wala, asan na? Hindi natuloy? Scammer, naging scammer daw yung ano dito. Asan na yung patayuan nila? Wala, asan na? Hindi natuloy? Ay, nawala.
Alin, te?
Di ba dito mayroon na nun dati? Nawala.
Ayan ang kabok, te.
Ay, nawala. Di ba dito mayroon na nun dati? Nawala.
Ayan ang kabukiran.
Ano man ko?
Hindi, tinayuan nandito yung ano, nagre-rent dito.
Sabi
May buntag.
Mayong buntag.
na! Na!
Andito kami sa bahay ni
House namin.
ng isang lola.
Dito naman kami kay Nana na Tibay.
Magbe-bless tayo kay Nana.
Sister ng father ko.
Ayun, sabi ni ate, sister daw yan ng father niya.
Balik na rin no.
Ah, may ano, oh, avocado sila nana. Wala lang laman.
Parang balik.
Saan kay abot din day.
Gabi eh. Ay, gahapon ah. Ang isa ano.
May bunga ba yung
Dagan na nimo bata.
Ah, ten years old.
avocado? Ayan, papasok tayo sa loob ng bahay ni Nana.
Ito, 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 video. Ito, tanim, ang tanim ako dito.
Ano yan, te?
Ha?
Ano yan? Tubig?
Oo, pero wala laman.
<laughs> Nana.
Ay, ang ganda ng halaman ni Nana. Oh, oh, ganda.
Lubeo, lubeo.
Lubi? Ay, nay, nay mangawat lubi na oh. <laughs> Na, may nay mangawat lo.
Yun.
La sa mo nga na butong.
La, mangawat og lubi oh.
Ayun, nanguha na ng lubi.
Ala.
Tungtunga siya ba?
<laughs> Na, na, di mo to, ate Dang na.
<laughs> Tumungtong ka daw sa silya.
Katkat ko na, sa una. Abo kay katkat ko na. Hinaka ko ko. <laughs>
Tambok lagi
Ha, nambok ka na. Nambok ka na.
Ay, hindi na na. Magpakaano lang, mag, mag-ayos ba, mag-ayos para motambok.
Oh, kabuutan ang tao.
Pag mudakog tiyan lalo. Ayan.
Mas taas pa nimo dili no.
J R?
Asa ba ta?
Dire mo padaan.
Dali na.
Bukad taas
Asa na sige?
Ah,
Asa na sige?
tayo.
kang aa.
Nakita me, nakita.
Tayo.
Papasok tayo sa loob ng bahay ni Nana.
Nakita lagi me, wa kailan ho, may ko amen. Na. Wa kailan ho.
Si Nana ay kapatid ni Papa.
Mo to ingon sila, ingon tong mga igagaw nila.
Chismisan mo na kami.
Hoy, imuha na uduan. Amin. Pag amin nila ho ingon.
Ayan.
Oh, bata wan. Wa anang gadong.
Ayan, chismisan muna tayo dito sa lu sa bahay ni Nana.
Pating bata mo diya.
Mas taas pa si Jakang.
Indoy?
Hoy!
Ayan.
Taas eh ka jo.
Mm.
Nanambok ko ba jo?
Nambok po sila.
Nak, may duyan ako.